Tam, ikaw na lang ang papatay, Tam. Baka magtampo yan sa akin. Tapos yung mga pamilya niyan, eh, gaganti sa aking ano, sa aking mga tanim. Ikaw na lang, hindi ko kayang patayin kasi yan eh. Ikaw na bahala. Sige, be. Paano gagawin mo? Teka, teka, sandali. Bebe. Sus, oh, tinan mo, oh. Mangagat talaga siya, oh. Nangangagat siya, oh. Huh? Nangangagat siya, oh. Huh? Okay na bahala dyan. Eh, ah, pa, eh, kuha mo na. Pukpukin mo na yung ulo niya. Pukpukin mo na ulo, baka makalabas pa. Yan, yan, yan. Oh, yan, yan, yan. Yan, yan. Kasi perwisyo naman kasi yan. Yan, perwisyo yan, oh. Salamat. Kasi alam mo yan, Tam, delikado yung mga ano niyan eh. Iihi, dumi. Pagka yan sumama dun sa mga ano, mga, ano yan? Sa mga tubig.
Mm.
Tam, delikado yan, oh, di ba?
Mm.
Oh, yan, yung sa partner ko na pumatay. Yung mukha nyo na lang, baka mamaya kung kasuhan nyo kami, eh, nandyan, nakikita nyo siya. O, si, sabagay, bahala na.
Hmm.
Basta importante, naka... Yan, tingnan nyo, yan yung itsura niya ngayon. Oh. Yan. Sige, thank you, thank you. Kayo nang bahala magkomento. Salamat po. Thank you, thank you.